Ang national artist na si Nora Aunor, nagbigay ng mensahe rito ang veteranang aktres na si Celia Rodriguez. Bahagi ng kanyang mensahe, sinabi niya si Coco Martin ang nakikita niyang susunod o pinakamalapit na tatahak sa yapak ni Ate Guy pagdating sa pagiging matulungin. Likas daw sa aktor ang magpakita ng tulong sa kapwa. Tahimik, walang halong press at walang hinihintay na kapalit tulad ni Ate Guy. Marami na rin umanong mga artistang natulungan si Coco, lalo na yung mga hindi na nabibigyan ng chance ng mga producer. Nilinaw ni Celia na hindi ito para sumipsip kay Coco o dahil lang sa naisali siya sa FPJ's Ang Probinsyano. Hanga lang talaga siya sa kabutihan ng puso ng aktor.
Oo, ang pinanggagalingan kasi nung kanyang message is kumbaga wala siyang nakikita na pwedeng pumalit sa isang Nora Aunor, 'di
Oh.
Yes.
ba? Parang pero sa lalaki, 'di ba, meron siyang nakikita at yun nga ay sa katauhan ni Coco Martin because katulad ni Ate Guy, napakamatulungin din ito
Meron.
Yes.
si Coco.
Mm.
Kasi bali friendship, di ba andun tayo sa eulogy niya, eulogy, na parang sinasabi niya daw, yung mga hindi na interesadong mga producers doon sa mga artistang kinukuha ni Coco, nabibigyan niya ng work.
Oo, yes. Mm.
At meron pa daw isang instance na nagpunta daw sa probinsya si Coco Martin para tulungan yung isang artista na walang trabaho at may sakit, di ba?
Mm. Correct.
Kaya nakita yung pagiging matulungin. At sabi niya parang unfortunately, tama yung sabi ng BFF niya din, sa mga babae daw, ibas na ako ng kahit sino, wala akong pakialam. Pero wala siyang nakikitang babae na susunod sa yapak ni Ate Guy, kundi lalaki, na ito nga ay si Coco, di ba?
Oo, si Coco.
Correct.
Tuwang-tuwa si ano, si Tita Celia kasi nga yung mga walang trabaho, mga stuntman, yung mga artista dati, 'di ba?
Oo.
Nakikita daw yon sa show ni Coco, 'di ba?
Oo, doon lang. Pero di niya sinasabi na porket kinuha ko ni Coco, hindi
Mm.
Hmm.
yun talaga pakiramdam niya. And besides, sinabi pa niya, walang susunod na national artist kay Ate Guy, kundi siya lang talaga solo niya, di ba?
Oo.
Meron, may sinabi siyang susunod.
Hindi, kasi
Oo.
Lea Salonga.
actually may sinabi siya, Lea Salonga, isa pa, Eddie Garcia,
Lea Salonga, mm. Eddie Garcia at saka si Gloria Romero, ayun.
Gloria Romero.
Te.
Pero iba sinasabi niya, bumili na lang kayo ng ano, di ba?
Mm.
Ng sarili niyong trophy para maging national artist kayo.
Ng sarili niyong trophy, mataray ano.
May mga ganang ano siya, di ba?
Oo.
Mm.
Although wala naman siya pinatutungkulan, di ba?
Oh, pero ang
Oo.
Ang tara niya, kahit i-bash niyo ako, sinasabi ko lang, nagpapakatotoo lang siya.
taray niya 'no, oo. Oo. Kahit magalit kayo sa akin, o kahit magalit siya sa akin, ewan ko kung sinong pinatutungkulan
Ah. Kung sino?
Sa palagay niyo sino pinatutungkulan ni Tita Celia, 'di ba?
niya, 'di ba?
Marami namang
Mm.
Oh, so yung comment niyo diyan, ilagay niyo
artista yun, syempre, di ba?
At saka gusto ko yung sinabi niya na, hindi pinupuri ko si Coco, hindi komo napasama ako sa Batang Quiapo.
lang.
Ah.
Actually, ayaw ko na nga rin mag-taping 'no,
Actually,
Oo, oo.
sabi niya, 'di ba?
Gusto niya na rin
oh, pero tinawagan,
Gusto lang niya talagang oo.
magpahinga. Siyempre nagkakaedad na, sabi niya, 'di ba?
gusto niya huling serye na raw niya yung
Nagkakasakit na.
Gusto lang niya talaga makasama si Coco at saka ano, maganda yung
ginawa niya, no? Sinabi niya,
Mm.
project.
gagawa lang ako pelikula yung kapag alam ko magandang role ay yung istorya. Pero nung tumawag din sa office ni Coco, tinanggap niya.
Mm, tinanggap. Kasi marami na daw siyang tinanggihan.
Oo.
Kasi ayaw pelikula daw okey siya, pero yung taping na Almost everyday, hindi na niya daw kaya yon.
Oh, pelikula. Magpupuyat. Sa mga may edad na kasi si Tita Celia, eh, parang hindi niya nakakayanan puyat.
Yes.